Ba? Daghang makigtae diri. Daghang kay tae diya ilag piyansa. Sinig. Sabi na akong si Maui ba? Maui to. Do. Uy! Na.
So to cellphone? Sus, Ginoo ko. No. Good luck unta.
Buhaton dire, sir.
Ah, himuan daw sa base sa K M D P ha. Himuan daw ni og steel kay para mas lig-on daw.
Yes, sir. Oh, gwa.
Kita po yung dito na hindi ganun kainit din. Dito na po.
Ano, oy, kato sa Cebu ba? Walay kuan ba? Kay floodcontrol na.
Mga ba mga media. Tol. Mga media ban. Oh, one.
Lito magmedya bay.
Si Paul. Idol oh.
Na ano din, na ano din sa baha dati may mga na ano din, nasira.
Pero na-repair.
Hindi pa rin na-repair. Kasi during at the time, wala na ang Duterte. Ano na si ano na eh. Sila Marcos na.
Ipit, ipit.
Oh.
Thank you, thank you kaayo. Thank you kaayo.
Ay. Igun to.
Hmm, Palupad na sila drone. Drone.
Sa kanang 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 nila o general.
General.
Kung napoy bangal dito ba?
<laughs>
Idol.
Ano yan, mga idol, oh? Ano? Ah.
Ano man eh? Patag ni sir? Butan na lagi sa mugo. Butan na lagi sa mugo. Pero kuha tulay na siya na sa una no, tulay.
Hmm, yan, eh, good.
Nabali lang.
Like
Nabali.
Kay wala na tarong. Ano pa ba? Wala na tarong ang kabilya, gagmay kabilya o kahoy na ito tao.
nasa akong kami nito.
One man, sir, kanang
Sarangan patong karaan kaysa una rin ano. After yung pila ka tuig.
Hmm, babay na.
Wala gi, dito na sa driver. Well, pato na ko dere.
From Maynila. Mana, boss?
Grabahan na ito.
Mm.
Grabahan.
New Grabahan Matin, ah, no? New Grabahan?
Matina. Yung mag yung grabahan.
seventy-four, no? Ah, sakop na yun.
Pero uno gyapon ni sa
Puro ko, no?
D C P O.
Thank you, thank you.
Nakuha ba yan mo ng footage niyo ano? Post na post na na ako.
Dito na. Katamak mo taim bam da, sir. Katong tae ba? Dagang makigtae diri. Dagang kay tae diya ay lag piyansa. Sini. Ayaw mo. Ayaw mo pagdungan tanan kay mahugno. Hmm.
Sinada mo.
Bahay na ning kuan, bahay na ning kaning nabar down.
Ano?
Hmm.
Kasi nada kon.
Hmm. Magalong kato.
Si?
Magalong. Katong taga Manila ba, taga Baguio.
Ah.
Mayor, no? Mayor. Hmm. Baguio.
Ito yung bridge. Nanghihina na ako.
Sir.
Oh, thank you, thank you, Layo.
Sige, sir. Ma'am, isa-isa lang, ma'am, kay basing ma tumpag.
Sir, nga hindi mo mag-imbestiga
Sikata sa grabahan eh.
Hello.
Ay, kabipod na akong si Maui ba? Maui to. Do.
Uy!
Na.
So to cellphone? Sus, Ginoo ko. Na. Good luck unta. <laughs> Good luck.
Swerte pagyapon gamay na, pagyapon
Sir, unsay buhaton dire, sir?
Ah, himuan daw sa base sa K M D P ha. Himuan daw ni og steel kay para mas lig-on daw.
Yes, sir.
Kay na nana day na disgrasya dire.
Oh, gwapo dekin. Una na, sir, duha ka buok. Bali.